Yan ang advice dito.
Ay.
Advice bago tayo tumakbo, kailangan mag-stretching muna tayo. Yan. Yan. Stretching muna tayo. Kailangan natin mag-stretching kasi pag tumakbo tayo na agad-agad, ayan, mapuputulan tayo. Minsan may maputulan tayo ng tendon, kaya mapipilayan tayo. Kaya kailangan muna ay mag-stretching muna tayo bago tayo tumakbo.
Di ka marinig.
Ribi-ribi yan. Ayan. Kailangan mag-stretch muna para yung mga muscle ay maunat. Ayan.
Anong tawag dyan?
Ito ay kalimutan ko na eh.
Bading pose.
Pinagdaanan ko na to dito dati nung maliit nung bata. Binata pa ako. Eh, siyempre matanda na ako ngayon. 61 years old na ako. Kaya hindi ko na alam yung mga position.
Yan. Sponsored by Vermosa.
Kaya medyo mahina na ako.
Yung gano'n, no?
Yan.
Ganun, Paps, oh. Alright.
Yan, ready na tayo. Nakapag-stretching na tayo. Kaya kailangan pwede na tayo mag-jogging.
Wait lang.
Dati ay tumatakbo ako sa Rizal Coliseum no 1980s. Ngayon ay maulit na naman, natatakbo ako sa track and field na for the first time in history na 61 years old na. Ngayon lang ako uli makakatakbo dito sa track and field.
O, diba?
Kaya samahan niyo ako mga kaibigan, mga katander. Bye-bye. Okay.
O, tignan mo naman. O, pang siklista. <laughs> Nasa track and field.
Ang dami pang abubot sa likod. Kaya mahirap tumakbo. Kaya kailangan hawakan. Kasi pag hindi mo hawakan,
Akin na kasi.
okay na.
Akin na.
Okay na yun.
Jogging tayo ng jogging dito. Pagbalik natin, baka wala na yung bike natin.
<laughs> Yan. Stay on your track. Oh, meron silang running community.
Tapos, sumali ako dati ng ano eh, track and field. Kasi actually, ang role ko ay baseball lang. Kaya lang pagdating doon sa track and field mismo, at doon sa meet mismo, ay hindi na ako sinama sa baseball. Ang ginawa sa akin, sinama ako sa track and field. Eh wala akong practice. Okay lang sana sa akin kung 100 meters kasi sanay ako sa 100 meters. Ang binigay sa akin agad, 400 meters na saka 1,500. Nganga ako doon eh. Kasi ang pagkain pa namin ay taba ng baboy. Kaya hirap na hirap ako nun. Unang-una, talagang harurot ako tumakbo. Kaya lang wala akong hangin. Yan. Talo ako.
Wait lang, wait lang.